Gawing swerte ang pintuan ninyo ngayong October 2, 2024. Isa sa pinakamaswerteng araw para sa paggawa ng mga wealth ritual. Kumuha ng 9 coins at kumuha rin ng isang dahon ng laurel. Yan ay ilalagay natin sa ilalim ng doormat sa ating front door. Ngunit, eto muna po ang dapat ninyong gawin bago ninyo ilagay yan. Ipagpag ng 3 beses ang doormat ninyo upang maalis ang mga malas na enerhiya kung meron man. At para maalis din ang mga stagnant energies na maaaring naandyan sa doormat ninyo. Ang pagpagpag ng doormat ay nangangahulugan din ng pagtanggap. Pagtanggap ng mga bagong enerhiya papasok sa inyong tahanan. Matapos nito ay ilagay na ang 9 coins at ilagay din ang dahon ng laurel sa ilalim ng doormat. Ito ay maaaring magdulot ng swerte. Ang 9 coins po at isang dahon ng laurel ay hindi lamang umaakit ng swerte. Ito po ay mayroong protective energies laban sa mga malas na enerhiya. Tandaan po natin mabuti. Hindi lamang swerteng enerhiya ang pumapasok sa tahanan. Kasabay pong pumapasok ng swerte ang mga malas na enerhiya. Kaya't kung kayo ay maglalagay ng pampaswerte, siguraduhin ninyong meron din kayong inilagay na pangontra laban sa mga malas na enerhiya. Kaya't kung minsan po nagkakaroon ng sinuswerte na, ngunit sa huli nauwi pa sa wala or sa huli minalas pa. Na kung maglalagay ng pampaswerte, kailangan po samahan ng mga pangontra laban sa mga malas na enerhiya. At para naman po sa mga wala pang doormat sa kanilang tahanan, pwede po ninyong iayon ang kulay ng inyong doormat ayon sa direksyon ng inyong front door. So kung halimbawa po, ang front door ninyo ay nasa east, pwede po ang green. Kung halimbawa po nasa southeast, pwede po ang purple, pwede rin ang blue. Kung nasa south naman po yan, fire colors po, pwede ang red, maroon, orange. Kung nasa southwest po yan, pwede ang earth colors, beige, cream, earth colors po pwede. At kung yan naman po ay nasa west, metal colors po, pwede ang gray, white, silver, pwede po yan. Ganon din po sa northwest, metal colors din po sila. Gray, white, silver, pwede rin ang gold kung nais ninyo. At kung kayo naman po ay nasa north, pwede po ang blue or black.
At kung kayo naman ay nasa northeast, earth colors din po, kagaya beige, pwede po ang cream, pwede rin po ang brown, o anumang uri ng earth colors, pwede po. Pwede pong gamitin niyang kulay na yan bilang doormat natin sa ating front door. Para po sa mga wala pa. Ngunit kung kayo po ay meron ng mga doormat na ginagamit ninyo, okay na po yan. Pwede na po yan. Aakit po yan ng swerte. Ngunit kung wala pa, mas maganda kung maiaayon natin sa kulay ng direksyon ng ating pintuan. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Maraming salamat po sa panonood.